Sir Albert, magandang hapon.
Magandang hapon din po, Sir Raffy.
Bakit ho kayo nalagay sa ganong sitwasyon?
Meron pong isang babae na nagsasabi lagi po sa akin ng adik.
Nagsasabi na adik kayo.
Adik po ako.
So anong ginawa niyo po?
Opo.
Anong tinatawag kayong adik?
Ako po, sir noon, nakainom po ako.
Okay.
Nainom po. Pero hindi naman po yung karamihan pong inom.
Sige po, nakainom kayo. Ano pong ginawa niyo?
Nasita ko po siya. Medyo mataas po kasi nga po, medyo nakainom po.
Nasigawan niyo po yung babae.
Oo, na bakit sinasabihan mo kong adik? Hindi ko naman po alam na nagpunta nga po sa barangay. Bago po nung uwi ko po dun sa aming...
Nagsumbong sa barangay.
Opo.
Tapos yun na sumunod na pangyari, sinuntok ni Chairman.
Opo. Sinuntok na po ako.
Chairman Joseph Moleño, Barangay Kurtinganan, Santa Cruz Occidental, Mindoro. Chairman, sir, magandang hapon.
Magandang hapon po, sir.
Inamin naman po ni Sir Albert, siya po ay nakainom at kinumpranta niya po, nasigaw, hanggang sa nasigawan niya yung babaeng nagtawag sa kanya na adik, nagsumbong sa inyo. Bakit niyo agad pinanggugulpi, sir? Itong si Albert.
Ganito po yun. Nasa meeting po ako, tinawagan po ako ng message po ang sekretary ko sa akin, treasurer, na nagpunta sa akin mag-itan kasi ang anak ko po doon ay hindi na maganda, kaya kumuha ko ng assistant ng police. Tapos pagdating po namin doon sa inuma, sa nagkakami nagiinuman, wala po si Albert Mercini, kaya dumiretso po kami doon sa bahay ni Lota, doon sa PWD.
Opo.
Ngayon po, dumating po ako doon, ay nag-iiyak. Nag-iiyak at nangangatal po ang katawan. Tapos,
Sino po umiyak, sir?
ang PWD po, si Lota Nahalog,
Okay, bakit umiyak si Lota?
ay hinabol-habol po ni Milbert na Mercini na siya po ay kasatumba po siya, ay may kasama po siyang anak, ay hindi po may tuon yung kanyang paa, kaya siya pinagmamakawa na tigilan na siya. Ngayon po, kinausap ko si Lota, nasabi ko nangyari sa'yo. Ayun po, sinumbong sa akin, ako daw po ay hinahanap ni Hilbert na iharap mo sa akin yung kapitan mo at testingin niya ako. Opo, testingin.
Kasi nabalitaan na nanununtok ka kaya titistingin ka.
Opo, sabi. Ay di po, iharap ako sa kanya.
Okay. Okay, so ibig sabihin, sir, putok na putok yung balita dyan sa inyong lugar na ikaw talaga inananakit. Kaya gusto kanyang testingin ni Albert, parang ganon.
Hindi naman po. Hindi naman po sa ganon. Ay yung sinasabi niya gayon na testingin niya ako. Kaya hinanap ko po siya. Nung makita ko po siya.
Kaya nga po, sinabi nga nitong si Albert, sige nga, nanununtok ito si Chairman, testingin ko nga, para bang gusto niya lumaban sa inyo. Huwag niyo pong ilagay yung batas sa inyong kamay.
Opo. Opo, opo, opo.
Bawal po yun. Sir, kung siya ay sinuntok ninyo as a form of self-defense, kunyari, inaawat mo siya, ayaw niya magpaawat, nasuntok mo, forgivable po yun.
Opo.
Pero yung sinuntok mo not once, not twice, three or four times pa, sobra na po yun. Abuse of power na abuse of authority na po yun.
Opo.
At dyan, sir, pwede kang makasuhan.
Opo.
Hindi mo po ginagawa yon sa lahat ng iyong constituents. Kung ikaw po ay matapang at gusto niyo pong magdisiplina ng inyong mga constituents, huwag po doon sa mga taong hindi lumalaban.
Wala po ah. Si Aluta lang po nagsasabi sa akin. Oh, yun po sinasabi ko. Ito po nakasabi sa akin. Daw hinahabol mo? Sino ba hinahabol ko naman? Wala akong hinahabol doon.
Hinahabol-habol niyo raw si Lutay.
May nagreklamo sa amin eh.
Alam ko naman po yan. Opo.
Doon kayo sa mga taong nagwawala dyan, nagrarayot, at pagkatapos lumalaban, yun, makipagsuntukan ka sa kanila. Pero yung tao na hindi lumalaban, umaatas na, hinahabol mo pa ng suntok, ibang usapan yon.
May masakit pa po nito, Sir Raffy, yung pinagbanta po yung buhay ko. Ang sabi niya po doon sa nagbibidyo, pag hindi mo delete yan, tapusin ko po ito. Willing po yung ano po, sumagot po. Yung nagbibidyo.
Sabihin na natin talagang mayabang nga ito siya dahil sinabi niya, sige, testingin ko si chairman. I don't see anything wrong with that. Dapat tayong mga nasa gobyerno, nasa mga otoridad, meron tayong tinatawag na maximum tolerance. Di ba? Sinabi lang tayo, sige nga, kung talagang nanununtok ka, o siga ka, sige, testingan kita.
Opo.
There's nothing wrong with that. Ang pagiging mayabang, walang kasalanan sa batas yan.
Opo.
It's not a violation of the law of being mayabang. But it is a violation of the law once na itong taong pinagyabangan mo, nanuntok. Yun, may violation ng batas doon.
Opo.
Nag-guess nyo po, Chairman?
Opo.
Pinatulan mo, eh, nagyabang lang, di pagpasensyahan mo.
Opo. Eh, di na rin po yun, sir. Kami po ay nasa sa barangay, nag-ayos na po kami, kaharap po magulang.
Di ba sir, kasi lasing siya, nagmayabang siya, di, ang gawin mo, kung hintayin mo na siya talaga ay magkasala, patawag mo sa barangay, tapos ngayon pumalag, lumaban, o resisting arrest, kung halimbawa siya ay nagwawala, o di pusasan, kasuhan, ikulong. Wag na wag niyo po ilagay sa kamay ninyo ang batas.
Opo. Ay, sir, pasensya po.
Ngayon sir, kung hindi niyo kaya, sandali sir, kung hindi kaya niyo magtimpi, eh wag na muna kayo maging barangay chairman. Kasi kayo po dapat kayong ama ng bayan, ng inyong barangay, tagapamayapa. Hindi yung kayo po yung mapasimuno sa magiging butangero. Di ba?
Po, humingi ng pasensya po sa inyo at kay Elder po, humingi na rin po ako ng patawad. Kaya nagkasundo po kami sa barangay.
Ah, okay. Sige.
Nakasundo na po kami, kaya ako po humingi sa kanya ng patawad. At sa inyo po, humingi po ako ng patawad, ako po ay napabili. Tao lamang po na nagkamali.
Next time, Chairman, kapag meron pong mga kabarangay mo na mayabang dyan, oh, eh kasuhan mo.
Pasensya. Opo.
Tingnan mo kung anong pwede maikaso. Halimbawa, mayabang at naghahamon. At ngayon, inaawat mo, di ba? Pinapakalma mo, pero hindi.
Opo.
Lalo pang nagsisiga-siga, naninigaw. O ano na yon, pang-iskandalo. O, meron ka ng dahilan para kasuhan siya. Huwag mo suntukin.
Opo, opo. Pasensya na po. Marami po salamat sa payo, mga payo, at yun po ay aking kaisip at patawad po sa mga nangyari.
O, sir, humingi ng tawad sa'yo. Anong gusto mong mangyari?
Hindi po natatakot po umuwi yung banta po sa akin.
Ibig sabihin ngayon, hindi na ako makauwi sa bahay ko. Natakot na po ako.
Saka, Embet, ako'y nanghingi ng tawad na sa'yo, nagkasundo na tayo. Yung sasabi mo narinig ko may banta, hindi po ako tao marunong magbanta. Bilang ama po ng barangay, opo, ayaw ko na may problema.
Masakit yung...
Walang problema, hindi na pag-uusapan po ang langit sa akin.
Ano po yung sabi niyo doon sa nagbibidyo?
Okay, sir, may payo din ako sa inyo, sir, konti ah.
Wala po.
Ako po'y umiinom din paminsan-minsan.
Opo.
Dapat, sir, pag tayo nakainom, ilagay po natin yung alak sa tiyan, wag po sa ulo.
Opo.
Pag hindi natin kaya, uwi ho tayo, matulog na lang tayo.
Opo.
Diyan po nagkakaproblema palagi. Yung bang pag may espiritu na ng alak sa katawan natin, ang feeling natin, Superman tayo. Hindi po, mas lalo nga dapat tayo mag-ingat kasi vulnerable po tayo sa anumang klaseng hindi makanais-nais na kilos at pwedeng dumating sa atin. So next time, sir, pag nakainom ka, kalma-kalma ka na lang. Matulog ka na. Uminom ka ng kape para may masmasan. Eh, naghamon ka pa kay chairman, testingin natin. Ito naman ito si chairman, eh, kung mayabang ka na isang beses, si chairman mayabang na isa't kalahati, gusto niya patunay na siyang siga.
Wala po sinabi ko.
Kaya gusto mo kong testingin, ito, Kung tutusin, maliit lang pagkakamali ni sir. Mas malaking pagkakamali ni chairman. Like I said, walang violation sa batas ang isang tao na maging mayabang. Alam mo, pumorma-porma ka, sabi mo, mayaman ako, siga ako rito. As long as hindi ka nagkaka-iskandalo, wala ka nasasaktan tao. Magyabang ka lang dyan, wala kang violation sa batas. Pero kung isang tao, pinatulan mo ang isang mayabang at sinuntok-suntok mo, yun ang may violation sa batas. Anyway, sir, hindi mo siya mapatawad.
Ano po yung sinabi niya po sa akin?
Vice Mayor Mark Francis Galsim, ito, tumutulong mapag-ayos kayo.
Yes po.
Vice Mayor, magandang hapon po, sir. Vice. Ano pong advice niyo po, Vice? Una sa lahat, salamat po, Vice, ha?
Apo.
At napatawag niyo po si Chairman. Ano pong advice niyo po kung kayo po, Vice?
Kami naman po, Senator, ay ang office naman po namin sa Sangguniang Bayan. Bukas naman po sa any complaint kung gusto pong mag-complaint ni complainant. Kanina nga po ay ito, kasama ko po si Kapitan at wala po kasing signal doon sa kanilang barangay kaya minabuti ko pong ipasundo para at least ay magkausap-usap po ng maayos.
Okay. Ganito pong gagawin ko, Vice. Sasamahan ko po siya dyan sa inyong tanggapan.
Yes po.
Kasama si Chairman, kasama kami. Tingnan natin kung kaya natin mapag-ayos. Kapag hindi na po, kung anong gusto po ni Sir Albert, yun po yung gagawin namin.
Yes.
Ano po?
Yes.
At kayo po mag-facilitate, Vice. Ha?
Yes po.
O, sige po, ngayon pa lamang po, Vice, ako po'y taos-puso nagpapasalamat sa inyo. Thank you so very much po, Vice Mayor Mark Francis Galsim, sir. Thank you po, sir. Samahan ko kayo. Nandiyan naman si Vice Mayor, magagaranti ng safety natin lahat. Pag-uusapin ko kayo, kung hindi kaya madala sa pag-uusap at gusto mong sampa ng kaso si Chairman, so be it. Sagot kita. Okay?
Opo, salamat po, Sir Raffy.
Anytime, sir. Sige.